Mmm, sarap. Sarap, bebe? Sarap ba? Lunukin mo, lunok mo.
<laughs> Mm.
Mmm.
Yummy.
Hindi na siya naninibago sa lasa. Ayos siya.
Kasi lagi.
Sa susunod, hotdog. Na, bebe?
<laughs> Oo.
Oo, sige. Gusto mong hotdog? Ay, natapon.
Tako.
Ayos yan, gutom siya. Kakainin niya lahat yan. Sarap? Oo, nakaabang na sa susunod na subo.
Pwede na pala siya umupo eh. Hindi siya sa Jollibee na ko.
Oo nga.
Tara, Jollibee tayo, Jollibee. <laughs>
Sarap? Hmm, tagal daw ng subo. Tagal ng subo.
Mo ah.
Hmm, ano? Lumalabas lang iba.
Sarap? Sarap, sarap ba? Mm.
Sarap? Galing ah. Takaw ng bata ah. Ah, Sean, takaw mo. Hmm.
Ay, pati ilong.
Lasa?
Ay! Nalagay pala siya. Ah.
<laughs>
Okay pala naka-ganyan siya, nakaupo siya para yung kamay niya.
Oo.
Ay, yung kamay niya.
Lakas naman kakain. Oh, very good naman ang bebeng yan.
Ah. Mamaya, papaya merienda mo ah.
<laughs> Ayos yan, para di tayo bibili ng gatas yan.
<laughs> Ganun pa din, malakas pa din siya dididi.
No! Dapat kumain ka ng kanin.
<laughs> Sarap?
Gusto niya yan.
Gusto niya, no? Pag ganito nga, hindi siya sumusuka. Kung Cerelac yung inano ko, pinakain ko sa kanya para
Huh? Video kita. Sama kita.
sampalin kita dyan eh.
At upload ko sa YouTube. Upload ko sa YouTube to eh. Game. Tagal daw, tagal. Ah!
Sorry. Oh,
Sarap.
Mata.
Hmm. Galing naman.
Very good naman yan.
Oh.
Oh. Hmm, talap?
Sarap.
Very good naman. Hmm, hmm, hmm. Gustong gusto. Sarap ba? Maubos na.
Matapon niya iba.
Baka need niya ng water.
Ah.
Water ba? Nasa milk lang lang siya kasi tubig.
Oo.
Hindi. <laughs> Tissue, hindi mo kinakain yun ah.
<laughs>
Water, water, water.
Konti lang.
Kain.
Sarap.
Galing-galing naman ng baby ko.
May hinalo kang ano niyan o kalabasa lang talaga?
Yung milk niyang konti, tsaka water.
Water.
Kasi parang ano. Sarap ba? Ay, yummy, yummy.
Konti na lang. Maubos na. Ah, takaw naman ng bebe niyan. Kalabasa na lang bibili ko sa'yo, huwag ng gatas.
<laughs> Hindi ka talaga. Tatry naman natin ibang gulay.
Ah, sige. Gabi.
Sabi ko sa'yo, lagi ako ampalaya eh.
Pwede rin ah. Kaso may mahirap i-mash yun.
Hmm. Konti na lang eh. Galing-galing naman yan. Naubos niya yung food. Tapos matulog ka ha. <laughs>
Hmm.
Ikaw na naman kakain ha.
Oo nga. Sarap. Basta ba?
Water, water. Hindi pa, ano pa? Water, water, water. Kinakagat niya kamo.
Mm.
Adi ka din!
Yay!
Yay!
Bye-bye!